Hello mga kabaks! Welcome to my daily vlog. For today's video, samahan niyo po ako maglinis ng kwarto. Ito nga po palang kwarto na to ay wala pong nakatigil dito, wala pong natutulog. Bali po kasi naging istakan na siya ng mga gamit. Dahil yung natutulog po dito na kapatid ko ay Coast Guard. Eh ngayon po, naka-duty po siya sa trabaho. Then yung isa ko naman pong kapatid ay nasa Taiwan. Kaya ito po at naging istakan na siya. Pero minsan naman po ay sa tanghali ay dito po natigil si inay. Bali po natutulog po siya dito pag nagsa-cellphone sa tanghali. Para kahit papano naman po ay natitigilan. So ito na nga po mga kabaks at akin na nga pong iniisod yung kama. Gusto ko po kasi yung nababago pag naglilinis ako. Gusto ko po kasi ng changes. Ako po kasi yung taong na pag naglilinis, gusto ko po yung nakikita yung aking nilinis. Yung may pagbabago ba? So ayan na nga mga kabaks at mga pinapagpagan ko na nga po yung mga gamit dito. Kasi nga po sobrang stock na sila tapos sobrang gabok pa. Kaya't ayan, akin ang pinapagpagan at binabalik na po ulit sa kanilang mga lagayan. So ayan na nga mga kabaks at dito naman po tayo sa kabilang side. Ito nga po kung mapapansin nyo dito, may cabinet po dito ng dalawa. Ito po yung gamitan ng dalawa kong kapatid. So dahil wala nga po sila, wala na pong nagamit nito. At saka po isa pa, makikita nyo po dito yung cargo ng box ng kapatid ko. Ito po kasi ay dinin na rin po namin nilagay kasi may mga gamit pa rin po dito. Ito po kasi yung mga pinaglagyan ng padala ng kapatid ko. Shout out sa iyo Ate Mimi na nasa Taiwan. Alam nyo ba mga kabaks, sobra talagang daming gamit dito kaya hindi ko na po alam kung saan ko mga ilalagay. Kahit nga po yung bouquet ni inay ng birthday nandito pa kasi fresh po yun. Iniintay na matuyo. Hehe. At yan na nga po, magkakabit na po tayo ng kortina dahil maganda po ang bungad sa akin ng umaga at namula po ang aking mga mata sa aking nakita sa aking dashboard. Kaya't ito, red po ang ating ilalagay. So ito nga po mga kabaks, ito pa po yung, kung makikita nyo, ito pa po yung mga padala ng kapatid ko. Shout out sa iyo Ate Mimi, ito pa po yung padala nung nakaraan. Dahil sa sobrang dami nga po, kaya't ito mga naka-stock pa rin po dito. Matagalang gamitan na po namin to. At ayan, may shampoo, conditioner at iba pa. Meron pa rin pong mop na bago dahil may ginagamit pa nga po kami kaya't ito naka-stock pa rin po dito. Ayan, may mga tissue pa rin po. Nandito pa rin po yung bouquet ni inay ng birthday. So ayan na nga mga kabaks at ituloy na po ulit natin ang pagkakabit ng kortina dito sa kabilang side at dyan at naglagay na nga po ulit ako ng panibagong bedsheet. Nang sa gayon po, kahit wala pong natutulog dito or nakatigil dito, ay maganda pa rin po at hindi siya mukhang istakan. At yan na nga, malapit na tayo matapos mga kabaks. Wawalisan ko lang po ito at matatapos na po tayo. So ayan na nga, at akin na rin pong imamap ang sahig nang sa ganun ay hindi naman po ganun kagabok.
O, diba? Maayos-ayos na siyang tingnan at hindi na masyadong istakan. Kasi nga po, nagiging istakan na siya kasi wala na nga po natutulog dito. Kaya po sa tanghali ay nagagawan po ni inay na matulugan ito. So, heto na nga mga kabaks at tapos na po tayo. Let's see ang final look ng nilinis ng inyong kabaks. O, diba? Maaliwalas na siya. Hindi na siya ganong mukhang istakan dahil wala nga pong natutulog at nakatigil dito. O, diba? Maayos-ayos na po. So, hanggang dito na lang mga kabaks. Thank you for watching. Bye!